Kain tayo. Mangan-mangan tayo.
Tayo. Ay, kain, kaon na. Kaon, kaon na. Kanina wala, diba?
Hmm?
Kanina wala talaga kanina.
Mm. Baka.
Bakit to? Tikman mo to bakit? Sarap.
Isda sa manok.
Oo.
Ito, tikman mo ito, masarap. Di mo alam yan kung anong luto.
Eh, may kulay eh, kaldereta.
Marag.
Ah, marag.
Kaldereta din naman ang marag eh. Mga kwete.
O, parang ganun din kasi may tumatuma doon.
Diba?
Tumatuma sila.
Marag.
Iba lang kasi yung ano nila. Pagkamarag din nila kasi yung marag nila, lagyan din nila ng isbar. Yung sampalok ba?
Mm.
Lagyan sila ng dry lemon, mesmar, darsin, di ba?
Mm.
Pinalagay lahat yan.
Lagyan na lahat. Kaya di ko may lagyan ng kahit curry powder, wala. Yan, mga
Kurkum, wala. Ano yun, bakit live?
Ang video. Nag-video lang tayo. Aray ko.
Nakita nila yung, ang ano yung kain. Walang takaw yung isa. Grabe yung kain mo sa.
Tama sila dito.
Ang putol na. Itaas ko sana.
Putol na.
Putol na.
Isda.
Kasi tagal ko linuto to eh.
O ito din, di ba? Na
Yung pati yung buto niya, bakit parang, kumbaga, kagaya yung mga
naglambot na.
Nagutom man yata yung isa kahapon pagdating niya.
May.
Kasi yun ay sinangag ako kahapon, di ba? Iniwanan ko siya kasi akala ko babalik siya. Sabi ko, iwanan ko na lang dito.
Kasi yung nagpapainit kagahapon.
Hindi man din yata umuwi. Hindi man niya kinain. Pagdating namin kagabi, pagdating ko kagabi, nandito na, kararating na, nandyan na sa ma'am. Sabi ko, "Ah, hindi ka pala bumalik kanina. Ito, sinangag ko kaya to." Tapos kinain naman niya baka, nagutom yata. Sabi ko, sandali lang. Ipainit ko.
Nagutom yun.
Kaya yung pinainit ko. Tapos naggawa na rin ako ng kainin ko na ganito. Kaya mo kumain man din bakit yung isda ko na ganito.
Ano lang yung pag maanghang siya. Hindi na makakain yan.
Gusto niya, kaya lang ayaw ko pakainin ng anghang bakit. Sabi ko, wag ka magkain ng anghang. Ganyan na lang.
Bawal man na maanghang. Kain din naman nga, pero wag sumobra.
Yung parang yung pagkain lang natin ba?
Ado lang yun. Para may amano ka lang.
Makaya na, hindi, pang ano lang ng kain ba, hindi kagaya yung talaga kainin nila na Yung ganyan, hindi pwede yan, sabi ko.
O isa-isa.
Maanghang yan.
Bawal yun.
Ano kaya mangyayari na naman bukas? Bakit Ramadan na, ano kaya? Mga tao, mainitin pala, mainitin na naman siguro ng mga ulo nila o hindi.
Hindi naman mainit ang araw eh.
Yun nga.
Pag mainit, ayun. Pero di ba mainit? Malamig.
Pero mayroon pa rin yung mainitin ng ulo. Kasi gutom. Lalo yung mga madam na, "Yalla." Sabi nila yung mga mag-ano sila ng mga sapatos, lalo pag malapit na ng kain, mauwian nila. Hindi na
Kain tayo.
Madali lang ba magkuha sa loob? Hindi niya alam, hindi nila alam kung paano magtingin sa loob.
Kaya, Grabe, sura-sura pa. Talagang kape at saka ano sa'yo, no? Hindi ko kakayanin ng ganyan.
<laughs> Yung parang pantulak ko na ba?
Iba-iba rin talaga.
Gusto ko yung sili mo bakit?
May kumuha yung sili doon. May sili na, may sili doon na ano, mahaba. Yung malalaki, hindi masyado maanghang.
Ito. Kinuha ko yung sa sili mo to.
Hindi maanghang. Hindi masyado.
Ano, pindutin mo na ah. Wala na? Hindi, yung laro mo.
Laro ko?
Mm.